Hi guys! For today's video, tayo po ay nakalaot gamit ang ating lambat na triply net o yung ating lambat panghipon. And you're watching ROSELL Fishing. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go!
Ayan, habang tayo ay papalaot, mapapansin nyo po mga idol, yung paligid natin ay puno ng maraming barko na nakakadak. Yan pong maliliwanag na mga ilaw na yan ay mga barko po yan. So, nakakadak sila dyan, posible na dahil sa paparating na masamang panahon. Yan po ay matatagpuan dito sa tapat namin habang kami papalaot. Mabuti na lamang po at hindi dito yung lugar ng aming hulian. Kung hindi, mahihirapan po tayong mag-arya o magbagsak ng lambat dito sa lugar na to dahil ang dami po nila at sobrang ang lalaki ng mga barko na ito.
Ayan, nakapagbagsak na po tayo ng ating lambat na panghipon sa ganap na alas kwatro ng madaling araw. Ayan, unang araw ng paglaot natin gamit yung ating lambat na pamalakaya na to. Dahil sa pangtaksay ay halos wala po tayong kinita sa paglaot natin. Napakahirap tapatan nung isda na yon. So puro pang-ulam ang ating hinuhuli. Nung nakaraang laot natin, nakabenta man tayo ay pinandagdag lang sa pinambili namin ng gasolina. So hoping na sana itong ating panghipon na to ay humuli ng maganda. Ayan, ginagawa natin tong ating paglaot na to habang hindi pa sumasama yung panahon. So just in case na magkaroon na ng bagyo o masamang panahon ay meron na tayong pondo kahit hindi tayo makalaot ng ilang araw. Pero sana wag na siyang pumasok para dire-diretso yung paghahanap buhay natin. So mamaya na lang mga idol at i-update ko kayo.
A few moments later.
So ayan mga idol, tapos na tayong maghila. Mamaya na lang pagdating sa barahan, pagkatapos namin magtanggal, ip- ipapakita ko sa inyo yung kinuha nitong ating lambat.
Paano solar? Solar.
Bali, sampung panyo na yung nahila natin, wala pang kinukuha. Itong padulo na lang yung ano, kumuha ng maganda.
Walang tubig tabangan.
Alright, let's go.
Ayan, mapapansin niyo po, kalmada yung ating karagatan. At ang kasalukuyang umiiral na hangin ay hangin habagat. Pero yung kalma ng dagat na yan ay merong kasama yan na malakas na agos. Kaya sobrang pahirap sa aming mga mangingisda pagdating sa paghila ng lambat. Dahil talagang napakabigat pong hilain gawa ng malakas na agos na yan. Bale itong panahon na to ng Setyembre ay talagang panahon na talaga ng malalakas na agos yan. Bale yung ganitong sitwasyon naman po ay sanay na tayong mga mangingisda dyan. Ang mas maganda po dyan, kahit na malakas yung agos, basta merong isda o meron laman yung ating lambat, may huli. Bali wala yung malakas na agos na yan. Ang mahirap lang, malakas na nga yung agos, wala pa tayong maiuwing mga huli at wala tayong ibebenta. <laughs> Ayun po yung pinaka masakit na katotohanan. Ayan, merong papalabas na cargo ship. Mga sakay niya na yung mga container van. Bale, yung dinaanan niyan ay expect na natin na, na mayroong malalaking alon. Papalabas po dito yan sa Manila Bay. So, papunta ng ibang bansa yan.
Ayan, lalaki ng gulong nung dinaanan ng barko. Laki alon. Ayan na. Ayan na. Oh, laki.
So ayan, naglilinis na si Oceano ng ating bangka at naisinsay na namin itong ating lambat o naibalik na natin uli dito sa bangka. So ready na ulit para lumaot bukas na madaling araw. At ito yung ating pangulam. Ayun. Saka yung tinabi ko na isda. Ayan, favorite. Ayan. At ito yung ating mga nahuli at dadalhin natin sa konsignasyon. So halo-halo yan. Mga alimasag, isda at hipon. So tara, samahan nyo kami sa konsignasyon at tingnan natin kung makakailang kilo yung mga yan. So halos karamihan, mahina ang huli. Ayan. Halos mga patapos na silang lahat. Pabilisan lang talaga ng pagkilos para matapos kaagad.
Ano na iba dumayo?
Mga idol, hindi na pala tayo makakarating ng konsignasyon. At dumating si Don.
Doon.
<laughs>
Saan kaya? Saan banda?
Doon din ano.
Papakyawin niya na yung ating huli.
Na extra pa ako ha, isang libo.
Isang libo yan.
Isang libo, extra.
Ayan, bali yung ganitong pagkakataon talagang hindi natin maiwasan pag talagang tropa natin yung ano eh, hindi natin maintindihan. Kailangan minsan-minsan eh pagbigyan din natin.
Eh, lagyan mo lahat.
Butasan mo na lang.
Sabi mo, tatlong kilo lang yan ha.
Mahigit yan.
Ah, my God.
Eh, wala ka namang mapapakiyaw na kaya pakiyaw mo na lahat eh.
Hindi na, una nga. Una nga eh.
Swerte mo rong ano, nabutan mo kami.
Oo nga.
Kasi halos walang,
Hindi doon, hindi doon, doon muna ako pumunta eh. Hindi ko naman kagad kayo napansin.
halos walang mga huli. Karamihan piraso lang.
Kala rong mga tunay ito sa kasugpo.
Eh, magkano ba presyo?
five hundred. Aray. <laughs> Hindi. Nabigla ka naman agad.
Oo. <laughs> Tama-tama, naghahanap din si nanay ng maliliit dahil ihahalo sa ano eh.
Sa hipon. Ay, sa pansit.
Sa gulay.
Hmm.
Yo, kung di mo pala kami nakita, wala kang makukuha ang hipon.
Oo nga. Hindi, may nakita ko doon kakaunti-kaunti lang ay kaya lang nga.
Wala lang mo. Hmm. Mapipilitan mo na rin kunin yun para mayroon
Oo, para mayroon maipaulam lang.
Hmm.
Pag umuwi man ng Bulacan na hindi hindi sayang ang hatid.
Ba't ilang araw?
Hindi. Hanggang bukas lang sila. Ihahatid lang yung anak ko.
Ah.
Hindi, pabori, paboritong tagapagmana eh.
Alin ba yung
Ang lalaki ko.
Kunin pa yung makulit mo, ha?
<laughs> Oo. Kabaliktad nga yung mundo ng Bulacan.
Kulit ng mga anak mo na yun, no? Ay, kita ko yung picture niya, ay magpa-picture.
Hmm, gago yun eh.
Kaya na yun.
Gago nga yun. Kailangan siya ng speech therapy. Ayaw magsalita.
Pares ng anak nga ni Ubit, pares.
Nakakapagsalita rin naman, kaya lang may time na hindi mo maintindihan yung sinasabi.
Kay Ubit. Kay Ubit ang naririnig lang. fifty yan, eh, mga tunay sa kasi po yan.
three fifty, o di one thousand fifty.
Hindi mahina ako eh.
Mm-mm, one thousand
one thousand
one thousand
fifty.
fifty.
fifty, alimasag.
Alimasag, isang daan.
Tandaan di one one fifty. Ito.
Hindi, one thousand fifty.
one one fifty na.
one two na.
Kasama, ha?
one two.
Ha?
one two na. one thousand fifty plus one fifty.
Hindi, one thousand, ah, one fifty ba alimasag? Sabi mo, one hundred.
Isang, isang kilo nga, isang daan. O, this one fifty, isa't kalahati.
Oo, oh. Ah, isa't kalahati ba ta?
Oo.
Oo, one and one half.
Ay, oo nga pala. Oo nga. Oo nga pala. Di one fifty, di one to. Oh, ito.
<laughs>
Ito, maliliit lang naman to eh.
O, libre.
One, two.
fifty na lang.
Punta.
Oh, one, two fifty.
Di one two fifty. Aray, ubos ang pira ni Tio Araw.
Ayan, si Don, si Don Arong, ayan
Ikaw bang, ikaw ba maubusan?
Wala na nga, ayo.
na oh. Nilabas na yung malinamnam.
Putang ina, dami-dami pa eh. Wala na daw.
<laughs>
Wala na nga.
Taragis na eh. Ah, hindi. Ray!
So yan po mga idol, nandito na po tayo ngayon sa bahay at buti na lang ay may umamot ng ating mga huli at medyo lumaki yung ating benta. Ayan. Kung gusto mo po mga fishing videos na aming ina-upload at bago ka dito sa aming munting channel, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So that's all for today's video. I hope you enjoyed watching. God bless and stay safe to all, and see you to our next video. Thank you. Bye-bye!